Host, hello everyone, welcome back to the channel. Today, we bring you deeply emotional and heartbreaking story from the world of Philippine showbiz. It is a story of love, loss, and unimaginable pain. Matapang na nagbukas ang professional basketball star na si Kiefer Ravena at model actress na si Diana Mackey tungkol sa trahedyang pagkawala ng kanilang unang anak dahil sa miscarriage. Cut to montage, mga larawan video ni JakeKiefer Ravena at Diana Mackey na nakangiti, dumadalo sa mga event, nagbabakasyon, at B. Host A, ang mag-asawa, na matagal nang pinananatiling low-key ang kanilang relasyon, ngunit puno ng pagmamahal at paggalang sa isa't isa, ay nasasabik na salubungin ang isang bagong kabanata sa kanilang buhay. Ngunit kung minsan, ang buhay ay nagtatapon sa amin ng mga curveballs kahit na ang lahat ay tila perpekto. Segment 1, ang anunsyo na ikinagulat ng mga tagahanga, patuloy ang soft instrumental background music, host, kamakailan lamang, sina Kiefer at Diana ay nagpunta sa social media upang ibahagi ang kanilang nakakabagbag damdaming paglalakbay. Sa isang pinagsamang post na puno ng hilaw na emosyon, ibinunyag ng mag-asawa na nawalan sila ng kanilang sanggol sa pamamagitan ng pagkalaglag. Ang mensahe ay simple, tapat at lubos na masakit. I cut sa screenshot ng aktwal na post, kung magagamit o muling gawin ang isang magalang na paraphrase ng mensahe ng mag-asawa. Host A, sa kanilang post, isinulat ng mag-asawa, "Kami ay nasasabik. Kami ay handa. Ngunit kung minsan, kahit na sa tingin mo ay handa ka, walang makapaghahanda sa iyo para sa pagkawala. Ang aming maliit na anghel ay lumipad pabalik sa langit bago namin sila mahawakan sa aming mga bisig." Gupitin ang larawan ng mag-asawang magkahawak kamay o nagpapakita ng pagkakaisa. Host, ang anunsyo ay sinalubong ng pagbuhos ng pagmamahal at suporta mula sa mga tagahanga, kapwa celebrity, at komunidad ng palakasan. Lahat ay nagulat at nalungkot sa paghahayag. Segment 2, ang alam natin tungkol sa pagbubuntis, bahagyang baguhin ang tono, maamo, ngunit nagbibigay kaalaman, host, nalaman umano ni Kiefer at Diana ang tungkol sa pagbubuntis noong unang bahagi ng taong ito. Habang pinanatili nilang pribado ang balita noong una, binanggit ng malalapit na kaibigan kung paano nagliliwanag ang mag-asawa sa kagalakan sa likod ng mga eksena. Nagsimula na silang magplano para sa kanilang kinabukasan bilang mga magulang. Cut to close-ups of baby-themed item, symbolic footage, host A. Ayon sa mga mapagkukunang malapit sa mag-asawa, nagsimula na silang mag-usap tungkol sa mga pangalan, disenyo ng nursery, at mahalagang gamit ng sanggol. Totoo ang kasabikan. Nag-umapaw ang pagmamahalan. Segment 3, pagharap sa pagkatalo, lumipat sa emosyonal na tono, mahinang nagpapatuloy ang malumanay na musika, host, ang pagkalaglag ay isang karanasan na hindi dapat maranasan ng kahit sinong magulang, ngunit nakalulungkot. Napakarami ang naapektuhan nito.
Ang pagiging bukas nina Diana at Kiefer tungkol sa kanilang sakit ay hindi lamang matapang, ngunit napakahalaga rin. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang kwento, nakakatulong sila na maputol ang stigma sa paligid ng pagkawala ng pagbubuntis. I cut sa maikling video clip o quote mula sa isang psychologist o grief counselor, kung available, host E. Ang pagdadalamhati sa pagkawala ng isang hindi pa isinisilang na bata ay isang masalimuot na paglalakbay. Ito ay hindi lamang ang pagkawala ng buhay, ngunit ang pagkawala ng isang kinabukasan, ng mga pangarap, ng pag-asa. I cut sa higit pang mga mensahe ng suporta mula sa mga celebrity o fans, mga screenshot o paraphrase, host, marami sa kanilang mga kaibigan at tagasunod ang nag-alok ng mga salita ng kaaliwan. Ang mga kilalang tao tulad ng insert celeb names if available ay nagpahayag ng kanilang pakikiramay, habang ang mga tagahanga ay dinagsa ang kanilang mga post ng mga mensahe ng pagmamahal, lakas, at pagpapagaling. Segment 4, isang mensahe ng pag-asa. Ang musika ay dahan-dahang lumilipat sa isang mas nakapagpapasigla, may pag-asa na tono, host, bagamat walang makakapag-alis ng sakit ng mawalan ng anak. Determinado sina Diana at Kiefer na sumulong ng magkasama. Ang kanilang relasyon, na pinalakas ng pinagsasaluhang kalungkutan, ay nagsisilbing testamento ng pagmamahal, katatagan, at pagpapagaling. Cut to, isang kamakailang larawan ng mag-asawang nakangiting magkasama, host E, sa isa pang mensahe, ibinahagi ni Diana, "We'll carry our baby in our hearts forever. And while our arms might be empty, our love has never been fuller. We're taking things one day at a time." I-pause sandali para sa emosyon, host, kay Kiefer at Diana, salamat sa iyong katapatan at katapangan. Ipinakita mo na kahit sa mga sandali ng matinding sakit, may lakas sa kahinaan at pag-asa sa dalamhati. Outro, unti-unting nawawala ang musika, host sa camera o voice over, host, kung ikaw o isang taong kilala mo ay nakaranas ng pagbubuntis, alamin na hindi ka nag-iisa. Ang suporta ay nasa labas at okay na magdalamhati. Okay lang na pag-usapan ito. I cut para suportahan ang mga hotline number o miscarriage support resources sa screen, optional, host, mangyaring iwanan ang iyong mga mensahe ng pagmamahal at suporta para kina Kiefer at Diana sa mga komento sa ibaba. At kung naantig ang iyong puso sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ibahagi ito sa isang taong maaaring kailanganing marinig ito.